Hi! Good day for this day. Ay Baclaran Day. Kaya
Ganda ng
Ting. Eto na nga, nakarating na kami. Siyempre, pupunta muna kami sa simbahan para kami ay ma- dadaan muna tayo para magpasalamat.
Oh, kala ko. Yun. Buntis pa lang.
Dahil nakarating tayo ng maayos.
Ano naman, manganganak agad eh.
Ayan, nagmamadali pa din si Ma'am Lizzie.
May! Kung saan saan lumalabas.
Humarang pa ba naman si Maine?
Ay, sasama ko to sa vlog ko eh.
Lakad-lakad din ng mabilis.
Banda doon.
Go.
Oo.
Ayan, syempre, kailangan magmadali.
Nagarangan kayong dalawa. <laughs> Sige. Turo ka ng turo eh. <laughs> Bago lumabas ng gate. Bago lumabas ng gate, meron dito. Ang padlock ah. <laughs> Kami dalawa ni Daddy. <laughs> Naglagay kami dyan ng lock. Padlock eh, no? Oo, naglagay kami dyan ni Daddy ng padlock, Ma'am Roseville. Dito. Diyan. Diyan sa may ganyan. Wala na ngayon, oh. Tinanggal na, Daddy. Oo, padlock. <laughs> Mare.
Mare, magaganda tong mga ganito. Oh, gusto ko yan.
Oo, yung knitted, ano.
Mare, pagkapalas ito magbe-birthday.
Oo, yun. Ay, masarap magbili na. Eto, ganito yung style kasi yung pagkapit niya.
Oo.
Yun ang ano. O, tingnan mo to.
Ito, Mare, ang nagpadala niyan.
Tingnan mo to.
Red.
Hindi, yung, yung ano niya ibabaw. Ay, palda pala ang maroon. Bebe, tabi. Ah, si Daddy. Mare, yun, iba din. Oh. Ayun, tingnan mo.
Eh, kanina maganda yung ano, kaya lang, sabi
Kaya, kaya by grade. Ito, Daddy, ang coat. Ang gusto ni Nick. Kaso black. Daming gown. Ah, may lusutan. May lusutan.
Saan pala dyan? Just huwag kang
Ayun, be, ito yung puti, ito na yung black. Yan na yung guys, saan kayo umili. Kasi ito talaga yung ano niya. Tapos yun naman ang black.
Ganda, be. Ganda yan, anak. Sa likod, anak, ang ganda. Ano yun na, kasi wala talaga akong inano na. Talagang, ano.
Dito po kami namimili ng aming merienda, sabi ni Bebe.